So ayan guys, papunta tayo ngayon ng Sagrada Lupi. So ayan. Ayan. Sagrada Elementary School. So yun, shoutout po sa principal at sa mga teachers, staff at sa mga estudyante ng Sagrada Elementary School. So siguro konting distansya na lang dito ang Sagrada. Kasi nakita ko na yung elementary school. Ayun, good morning po sa inyong lahat at maraming maraming salamat po sa patuloy na nanonood ng vlog natin. At request po, maraming maraming salamat po. So ayun, shoutout po sa lahat ng taga Sagrada Lupi. So ayun, kakanan na tayo dito. Sagrada Lupi. Okay. <laughs> So ayun, nakapag-deliver na tayo dito once. Ayan, oh. Ganda talaga dito. So ayun yung covered court ng Sagrada. Paano ba ako ikot dito sa Sagrada? Ang dami dito papasok. Anyways, paano nga ba? Dito? Okay. Ayan. So ayan, ito yung parang ano nila, solar, bilada ng palay. Paano ba ako mag-iikot dito? Ang daming ikutan. So ayun, oh. Sa mga hindi po nadaanan ng bahay, pasensya na. So ayan, ito po yung Sagrada. So yun, sa nag-request po ng Sagrada, yan, naikutan na natin. Ano po. Maraming maraming salamat po sa nag-request. So ayan, ipa-flash ko na lang po yung request nyo dyan sa screen. So ayan, sa next destination na po tayo. Ayan, Sagrada. Shoutout na lang po sa barangay captain, barangay kagawad ng ano, ng Sagrada Lupi. So ayan, hanggang dito na lang po yung vlog natin ng Sagrada. Maraming maraming salamat po.